Alam mo bang kapag bumibili ka ng mas marami, mas malaki ang matitipid mo? Tuturuan ko kayo kung papaano. At syempre, dito lang yan sa C V S. Ito yung first transaction na ating gagawin. Kukuha tayo ng Nivea worth of twenty dollars. Para makuha natin yung extra buck na ten dollars, kukuha tayo ng tatlo. Ang total ng tatlo ay twenty-one dollars and eighty-seven cents plus taxes. Ang ginamit kong coupon dito ay yung Extra Care Plus na ten dollars monthly. Nandito na yung resibo. Ang total na binayaran natin dito ay twelve dollars and forty-four cents at may bumalik sa atin na ten dollar extra buck. Ito ang dating presyo nito, five and forty-nine, pero nakasale siya ng, ah, three ninety-nine. Tapos ang sabi dito, limit of two. Ayan, two household. So ibig sabihin, kailangan mong bumili ng dalawa para makuha mo yung four dollars. Pero may limit of two, kaya pwede ka makakuha hanggang eight dollars. So kukuha tayo ng, ah, kukuha ako ng lima. Kasi i-combine ko rin ito doon sa, ah, six dollars off thirty. Dito wala pa siyang nakalagay na extra buck, pero, uh, chinik natin yan, may extra buck na nakalagay na. Pag bumili ka ng dalawa, may ano ka, five dollars. At eto yung mga digital coupon na gagamitin ko, may six dollars off of thirty. Tapos lahat ng mga ano dito, Crest na toothpaste, inano ko siya, inad ko siya. Kasi hindi ko alam kung alin dyan yung gagana. Ipambabayad din natin yung extra buck na nakuha natin kanina sa first transaction. At itong one dollar na Crest Scope. Ang total natin before coupon ay thirty-three dollars and ninety-three cents plus taxes. Magbayad na tayo. Every time na gumagawa ako ng mga ganitong transaction, I love watching kung papaano bumaba yung presyo nito. Nakapagbayad na tayo ng second transaction. Ang total na binayaran natin dito ay eleven dollars and seventy cents. At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na thirteen dollars na extra bucks. Third transaction, ito yung gagawin natin. Limit of one lang ito. So when you spend thirty, you get ten dollar extra buck. Kuha tayo ng Tide. Kukuha din tayo ng Gain Odor Defense. Ito ay nine dollars and ninety-nine cents. At kukuha din tayo ng Gain Fling. Ito ay five dollars and forty-nine cents. Kas-, lahat ito kasama sa thirty dollars. Sa C V S app, ito yung mga digital coupon na gagamitin ko. May three dollars sa Tide. Gagamitin din natin yung extra buck na nakuha natin kanina, yung thirteen dollars. Pati itong twenty-three cents gagamitin din natin. At itong three dollars sa Gain. Ang total natin before coupon ay thirty dollars and forty-seven cents plus taxes. At ipangbabayad din natin itong thirteen dollars na nakuha natin sa second transaction. Fingers crossed na sana lahat ng mga coupon natin ay pumasok. So dito ang total natin ay thirty-two dollars and thirty cents. After lahat ng coupon, ang babayaran na lang natin ay thirteen dollars and six cents.
Ten dollars.
Thank you.
Have a nice day.
After natin magbayad ng thirteen dollars and six cents, may bumalik pa sa atin na ten dollars na extra bucks. Tutuloy pa ba tayo? <laughs> Ito yung mga coupon apply. Pang-apat na transaction, etong uli, wala pa tong tag na nakalagay pero ang nandito ay twelve dollars and forty-nine cents ang isa. Pero sa app nakita ko, nakasale ito ng eight dollars and ninety-nine cents. So dito sa fourth transaction, kukuha tayo ng tatlo. Pina-scan ko yan sa employee, yung iba hindi pa eight ninety-nine. And then sa app, may nakita tayong five dollars off sa tatlo. Ipambabayad din natin itong nakuha nating ten dollars sa third transaction. Ang total natin before coupon ay twenty-eight dollars and fifty-nine cents kasama ang taxes. Fourth transaction, ang binayaran natin dito ay twelve dollars and ninety-nine cents. Kapag yan nakasale, nandito yung ano niya, yung presyo niya. So pero ito yung original na price, twelve forty-nine. So dito wala na tayong nakuhang extra buck pero sulit na sulit kasi ang laki niyan. Oh. Nakauwi na tayo at eto na lahat ng pinamili ko. Ang total neto before coupon ay one hundred thirty-three dollars and twenty-four cents plus taxes. Pero after ng coupon, ang binayaran ko lang ay fifty dollars and nineteen cents kasama ang taxes.